Kaya, yan, yan, jeez. Meron pa yan dito. Screw. Yung iba nito, may mga pushpin yan na mga nakatago na sikreto. Nagkalas ka na nito? Hindi pa. Okay. Okay, relax lang. Huwag masyadong magmamadali. Oo. Kasi kadalasan, yung nagmamadali, yung minsan nakakalimot, sisira. Ito, wala na yata eh. Ayun, swerte mo. Ayan, pwede na. Kung bago pa, gagamit ka ng ganito. Pero kung medyo luma na, madali na yan tanggalin. Dito dalawa, mayroon yan mga nakatago na clip. Mga kulay blue. So, sikwatin mo lang dito. Ayan, oh. Ayan. Oh, ganun din sa likod. Bagong Yamaha raw niya sa Potrero, ah. Bagong branch. Ito, didemo ko na lang sa'yo. Pag tinanggal mo ito, ito. Ano ano yan?
Apat lang yata yun, sir.
Oh. Tapos ito, para matanggal, may yung nakatago yan doon na. Sisikwatin mo lang. Oh, gano'n to, oh, sira.